Malulupit dito sa amin maglaro ng basketball. Magkakaalaman na kung sino ba talaga mas magaling sa mga to. At papakita ko na sa inyo, mga idol, at ito na, nagsisimula na. No, pinasa na. Attend. Oh, wala pa rin. Puro walang tinamaan, mga idol. Puro board ang tinamaan. Ayun, oh. Ayan si Boss Lawrence. Boss Lawrence. Boss Lawrence. Ay, nakapaw. Muntik na. Ah, magaling mag-crossover, eh, oh. Ayaw, tumira.
Foul, foul, foul.
Ay, foul. Yun, oh. Foul daw, may tama siya sa likod. <laughs> Ayun, ayun. Ayun, oh. Ayun, oh. Tumira. Ayun, may potential to.
Wala, wala si Mel.
May potential to, may potential.
Ayaw dumikit.
Mukhang magaling to si tropa. Ayan, si Ronnie Boy. Pinasa. Pinasa uli. Tumira. Ayun. Magagaling talaga maglarong basketball. Pag ang Pinoy talaga sa larangan ng basketball, talagang magagaling. Ayun, oh. Ayun. Ayan. Ayan. Partida pa yan. Saan kayo nakakita? Nakasalamin yan, ha? Nakasunglass yan. Nagbabasketball. <laughs> Only in the Philippines. <laughs> Ayun, oh. Tumira. Nakaw, ilipat natin yung ring sa kabila. <laughs> Ay, yun naman pala, madulas pala yung sapatos. <laughs> Pero mga idol, tingnan niyo ang simento. <laughs> Rough road. <laughs> Madulas. <laughs> Madulas. Tumira, attend. Wala. Ayun. Oh. <laughs> Kat yun na. Ayun na, si Melchor, pinasa. Binalik. Yes! Pasok. Humawak sa tiyan niya. Mukhang nakakaramdam na ata, nagutom. <laughs> Ayun, oh, partida pa yan, mga idol. Naka-sunglass yan. Ayun! Attend! Yeah, boy! Pasok! Yun ang mga tira. Boss Lawrence, tumira! Naku po, talagang ililipat ang ring. Ayan. Ayan, si Ronnie Boy. Driving the ball. Driving! Assist! Tumira! Assist pala sa kabila. No good. Ayun, Boss Lawrence! Boss Lawrence! Good, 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 good. Ayun. Ayun, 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 ayun.
Tumira din. Ayaw. Si Boss Lawrence, assist. Titinira, wala pa rin. Attend. Iyaw, pasok.
Si Mel na, talon si Mel eh. Di ba?
Ano, maasa ka? Bangay mo.
Ano? Oh! Sabi ko sa inyo mga idol, oh, pag-attend dyan ni Kuya Ron, sigurado yan sa ilalim dahil malakas yan sa ilalim. Walang pwedeng sumabay. <laughs> Ayan o, ayan o, driving the ball. Ipinasa. Ipinasa again. Eh, tinira. Easy, easy. Walang kahirap-hirap. Huwag na magdahilan at sigurado na. Pasok.
Di ko alam eh. Sige lang ako tatawa.
Puta. <laughs> Si Boss Lawrence. <laughs> Lawit ng dila. <laughs> Nakita niyo mga idolan. Ganyan ang mga professional maglaro. Ayan, Boss Lawrence, tumira! Bang! Pang-sampung tira, di pa nakakadikit kahit man lang sa ring. <laughs> Ayun, <laughs> napamura doon eh. Oh.
Dapat naka-shades ka.
Ayun! Attend! Yon! Boss Lawrence, ayun, inassist, attend! Wala pa rin, ayun. Hinabol parte din mga idol, nakasunglass pa yan ha. Ayan oh, nakasunglass pa. Itinira! Ayun, dumikit na sa ring. Ah, yun oh. Nice! <laughs> Tingnan niyo, hawak sa tiyan. <laughs> Ayan mga idol, ha, sa mga nais gusto mag-subscribe sa ating YouTube channel, ayan. RSS lang, i-type nyo lang dyan at ayan na. Lalabas yan dahil nga mga idol hindi ako naglaro dahil nga eh, kanina pa ako nagpapapawis at madali din akong hingalin mga idol dahil nga matagal na ako hindi naglalaro ng basketball. Ako lang yung nagkuha sa kanila at ito nga, kagandahan dyan mga idol, oh. Ito mga idol ang naglalaro mga idol ng mga professional. Nice! Kinain lahat ng bantay.
Yung mga Valenzuela sa Canumay.
<laughs> Ganon, kalupit.
Yeah.